Alam nyo ba na may isang espesyal na barya na inilabas noong uh, taong nineteen ninety-two bilang paggunita sa isang napakahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas? Ito ay ang nineteen ninety-two Manila thirtieth Chess Olympiad Tournament five peso Coin. Isang bihirang piraso ng kasaysayan na may kaugnayan sa prestihiyosong kompetisyon sa larangan po ng ahedres or chess. Pero ano nga ba ang kahulugan nito? At bakit po ito patuloy na hinahanap ng mga kolektor? Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang kasaysayan ng barya, ang kanyang disenyo at halaga nito, pati na rin ang epekto nito sa mga Pinoy na mahilig sa numismatics o ang uh, koleksyon ng mga lumang barya. At ayan, simulan na natin yan sa kung ano ang Chess Olympiad at bakit po ito ginanap sa Maynila noong taong nineteen ninety-two. Ang uh, Chess Olympiad ay isa po itong global competition or pandaigdigang kompetisyon kung saan ay nagkakatagpo ang mga pinakamahuhusay na chess players mula sa iba't ibang bansa upang ipakita ang kanilang husay sa laro. Ito po ay inorganisa ng Federation Internationale des Échecs o F I D E, ang governing body ng chess sa buong mundo. Noong taong nineteen ninety-two, ang Pilipinas po ay naging host country ng ikatatlumpung uh, edisyon ng Chess Olympiad. Ipinakita nito na ang bansa ay may kakayahang magdaos ng isang uh, pandaigdigang tournament or global tournament sa larangan ng chess. Idinaos po ang kompetisyon sa Philippine International Convention Center or P I C C sa Maynila noong uh, simula noong June seven hanggang June twenty-five, nineteen ninety-two. Mahigit isang daang bansa ang uh, lumahok or nakisali. Kaya naman ito ay isang malaking karangalan para sa Pilipinas. Ayan. Uh, pag-usapan naman po natin ang uh, itsura at disenyo ng baryang ito. Upang gunitain ang uh, mahalagang kaganapang ito, naglabas po ang Bangko Sentral ng Pilipinas or B S P ng isang espesyal na limang piso, yan, na commemorative coin noong taong nineteen ninety-two. Ang baryang ito ay may kakaibang disenyo na naiiba sa karaniwang limang piso na ginagamit sa pang-araw-araw na transaction. Ayan, sa harapang bahagi po nito ay makikita natin ang logo ng thirtieth Chess Olympiad, kung saan ay may naka-engrave na chessboard na may uh, pion o cheese chess piece sa ibabaw nito. Nakasulat din ang thirtieth uh, Chess Olympiad Manila nineteen ninety-two. Ayan, sa itaas. Ayan, sa itaas at uh, ibabang bahagi nito. Yan, sa likurang uh, bahagi naman nito ay ayan, uh, Ayan po ang kanyang uh, likurang bahagi or ang kanyang uh, reverse side, kung saan ay makikita naman natin dito ang classic na logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan, at uh, ang uh, material po na ito ay yan, uh, nakaukit po rito ang Republika ng Pilipinas at saka five piso. Ang uh, material po na ginamit sa barya na ito ay uh, nickel copper, kaya may mapusyaw itong gintong kulay nakakaiba sa mga karaniwang silver colored coins. Yan. Ngayon ay uh, pag-usapan naman po natin ang uh, halaga ng nineteen ninety-two Chess Olympiad five peso coin sa kasalukuyan. Ayan, ito po ay binebenta ng isang uh, seller kay uh, Caro Carousel. Ayan. Ayan. At uh, ito po ay kanyang ibinebenta sa halagang uh, four thousand eight hundred pesos. Ayan, yan po yung kanyang uh, presyo dito. Dahil sa ito po ay isang commemorative coin, hindi ito naging pangkaraniwang uh, sirkulasyon sa market. Marami pong uh, Pinoy ang hindi alam na uh, umiiral ang uh, baryang ito. Kaya naman bihira itong matagpuan. Sa kasalukuyan, ang halaga po nito ay nag-iiba depende po sa kondisyon ng barya. Kaya meron pong ilan sa mga presyo nito sa collector's market. Kung ang barya ay may circulated condition or nagamit na, ang presyo, ni, presyo po nito ay nasa mga one hundred pesos hanggang five hundred pesos. Depende po sa kalagayan or kondisyon ng barya. Kung ito naman ay uncirculated o mint condition, maaaring umabot po ang halaga nito sa one thousand pesos hanggang three thousand pesos or baka higit pa, lalo na kung nasa protective case pa ito. Sa mga auction at saka international numismatic markets, may mga kolektor na handa pong magbayad ng mas mataas, lalo na kung ito ay graded at saka certified ng mga numismatic authorities tulad po ng Numismatic uh, Guarantee, Guarantee uh, Corporation or G N N G C. Ayan. N G C, Numismatic uh, Guarantee Corporation. Ngayon ay bakit hinahanap ito ng uh, mga kolektor? Yan, maraming dahilan kung uh, bakit patuloy na hinahanap ng mga kolektor ang uh, Chess Olympiad five peso coin na ito. Una ay uh, meron pa, meron po kasi siyang historical value. Isa po itong bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas at isang paalala ng ating papel sa global, uh, yan, uh, dito sa pandaigdigang mundo ng chess or global world ng chess. Yan. Pangalawa ay meron po itong limited na mintage. Hindi ito gaanong uh, naimprinta or walang gaanong, uh, hindi po gaanong marami yung uh, nailabas na ganitong barya. Kaya mas bihira po ito kumpara sa ibang mga commemorative coins. Pangatlo ay meron pong collector's demand dito.
Marami pong numismatists ang mahilig mangolekta ng commemorative coins, lalo na ang mga may kaugnayan sa sports at saka international events. At ang pang-apat ay uh, meron po itong potential investment. Dahil po sa pagiging uh, limitado ang supply nito, maaaring tumaas po ang halaga nito sa paglipas ng panahon. Ngayon, ano naman po ang epekto uh, nito ay, para sa mga Pinoy na mahilig mangolekta ng mga uh, barya or mga commemorative coins na katulad nito? Ayan, balikan po natin yan. Para sa mga Pinoy na mahilig sa numismatics, ang uh, pagkakaroon po ng Chess Olympiad five peso coin ay isang uh, malaking karangalan. Isa itong piraso ng kasaysayan na nagpapaalala sa atin na minsan nating naipakita sa mundo ang ating kakayahang mag-host ng isang prestihyosong kompetisyon sa chess. Bukod pa rito, nagbigay inspirasyon ito sa maraming Pinoy na pahalagahan ang larong chess at kilalanin ang mga Pinoy chess masters na nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Ilan po sa mga kilalang grandmasters ng Pinas ay sina Eugene Torre, Wesley So at saka Mark Paragua na nagbigay po ng karangalan sa ating bansa sa larangan ng chess. Ngayon ay sulit ba talagang kolektahin ang barya na ito? Sa aking opinyon, kung ikaw po ay isang kolektor o may interes sa kasaysayan ng Pilipinas, ang nineteen ninety-two Manila thirtieth Chess Olympiad Tournament five peso coin ay isang magandang piraso para idagdag sa ating koleksyon. Hindi lang ito isang ordinaryong barya, kundi isang simbolo ng ating pagkilala sa kahalagahan ng chess sa ating kultura. Kung ikaw naman ay naghahanap ng investment sa numismatics, maaaring maging sulit ito sa hinaharap, lalo na kung makakahanap ka ng well-preserved na piraso. Sa paglipas ng panahon, maaaring tumaas po ang halaga nito, lalo na sa collector's market. Ano po sa tingin ninyo? May nakita na ba kayong ganitong klase ng barya? I-share, i-share po ang inyong opinion sa comments. At kung uh, gusto po ninyo ng iba pang uh, usapan tungkol sa mga bihirang barya ng Pilipinas, huwag pong kalimutang i-like at i-subscribe uh, ang video na ito para sa mas marami pang uh, mga ganitong content. Kaya marami pong salamat sa inyong pakikinig at kita-kita kits, uh, kita-kits po sa susunod na video.